Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata tatlo, talata labing tatlo hanggang labing pito. At ang ebanghelyong ito ay nakaakma sa ipinagdiriwang na kapistahan sa araw ngayon. At ito ay ang pagtatang, pagtatampok sa krus na banal ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang iba ay tinatawag itong tagumpay ng banal na krus o pagluluwalhati sa tagumpay ng krus. At kung iisipin natin, ano ba talaga ang napagtagumpayan ng krus ng ating Panginoon noong siya doon ay ipinako at ibinayubay? At itong ebanghelyong ito ay ipinapaliwanag ang kahulugan ng kapistahan ngayon. Sinabi rito, wala pang sino mang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Ang ibig sabihin, si Jesucristo na anak ng tao at anak din ng Diyos, sapagkat isinilang siya para maging tao upang iligtas ang sangkatauhan. At ito ang totoong kahulugan sa likod ng pangyayari kung bakit naipako si Jesucristo sa krus. Siya ay anak ng tao upang iligtas ang katauhan at gawin ang katauhan na mga anak din ng Diyos. Kaya nga ang sumunod na sinabi ni Jesucristo at kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ito ay mahalaga, sapagkat si Jesucristo ay pinatutungkulan yung nangyari sa ilang. Kung ating itong babasahin, ito ay nasa Aklat ng Bilang, Kabanata dalawampu't isa. Ito yung mga panahon na ang mga Israelita ay umaangal, nagrereklamo sa pagliligtas sa kanila ng Diyos mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Suyang-suya na sila doon sa pagkaing nagmula sa langit.
At sinisisi nila si Moises. At kapag sinisi nila si Moises, hindi naman si Moises ang nagdala sa kanila sa ilang. Ang Diyos ang nagdala sa kanila sa ilang. Kaya nga, hinuhusgahan nila si Moises, ngunit ang totoong hinuhusgahan nila ay ang Diyos, na para bang nagkamali ang Diyos sa nangyayari sa aking buhay. At ito ay malakas na salita para sa ating lahat. Sapagkat ang nangyayari sa ating buhay, ang mga tao sa ating buhay, ang Diyos ang nagpadala. At kapag nakita nating mali na ang lahat ng nangyayari sa ating buhay, kahit ang sisihin natin ay yung kapwa natin tao, sa likod nito ang itinuturo natin na may mali ay ang Diyos. At ito yung mga taong hindi matanggap yung kanyang buhay, yung kanyang sarili, yung kanyang pamilya. Palaging may reklamo, palaging may pag-angal na para bang mali ang lahat. At ang may kamalian ay ang gumawa ng lahat, at ito ang Panginoon. At ito ang pagkakasala ng mga Israelita, at ito rin ang pagkakasala ng lahat. Kaya nga ang nangyari doon sa aklat ng mga bilang, nagpadala ang Diyos ng mga makakamandag na ahas upang tuklawin ang mga Israelita. At ang kamandag ay lason na papatay sa tao. At nung isa-isa na silang nanghihina at namamatay, nagmakaawa sila. At sabi ng Diyos kay Moises, gumawa ka ng tansong ahas at sino mang tumingin sa tansong ahas na yan ay maliligtas. Ibig sabihin yung kamandag ng ahas, yung laso ng ahas ay mawawala doon sa tao at mapupunta roon sa tansong ahas. Kaya nga ito ang larawan ng krus na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo kapag itinaas na ang anak ng tao, kung paanong itinaas ang tansong ahas doon sa disyerto sa ilang. No? At ang lahat ng sumampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ahas ay ang kaaway ng Diyos. At ito ay ang dyablo. Sapagkat kung babalikan natin sa aklat ng Genesis, ikatlong kapitulo, naroon din yung ahas. At yung ahas, ang unang kamandag na ibinigay niya sa tao ay yung kasinungalingan. At kanyang itinulak ang tao sa pagkakasala sa Diyos. Ito yung ahas. At dahil nagkasala ang tao sa Diyos, siya ay namatay. Kasalanan ay papunta sa kamatayan. Naroon na ang unang ahas sa simula pa lang. At ang ahas ay pabalik-balik, nagdadala ng kamandag para ang tao ay itulak na magrebelde sa Diyos, magreklamo sa Diyos, sisihin ang Diyos. Kaya nga, ang kasalanan at kamatayan ay nasa ating lahat at maaring nararanasan ito ng maraming tao.
Mga taong nakinig dito sa tinig ng ahas na hindi mabuti ang Diyos at hindi mapagmahal ang Diyos. O kaya nga maraming tao ang ayaw nang maniwala sa Diyos. Bakit? Hindi sila masama. Hindi natin sila kailangang kondenahin. Ngunit kailangan nating malaman na merong ahas na may dalang kamandag na kayang lasunin yung ugnayan at relasyon ng tao sa Diyos. At ito ang magdadala sa kamatayan. Ngunit ayaw ng Diyos na manatili sa ganitong kalagayan ng sangkatauhan. Kaya ipinadala, ipinadala niya yung kanyang anak galing sa langit. At ito yung sinabi sa ebanghelyong ito. At siya ay papanik sa krus. Ang krus ay simbolo rin ng isang puno. Kapag binasa natin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, no? Si Jesucristo, no, ay ibinayubay sa isang puno at ito ay ang krus. At kung babalik tayo sa aklat ng Genesis, yung ahas ay gumamit din ng isang puno para lasunin ang tao. Kaya nga si Jesucristo ay kailangang ibayubay sa isang puno sa krus para kunin ang lason ng kasalanan at kamatayan sa sangkatauhan. Palayain tayo at kunin sa kanyang katawan ang lason upang hindi na tayo mamatay, kahit pa nga siya ang mamamatay. Ngunit ang mabuting nangyari, mas makapangyarihan ang kalangitan, si Jesucristo sa kamatayan. Kaya nga nung kinuha niya yung kamatayan sa kanyang sarili, winasak niya ito noong siya ay muling nabuhay. Kaya nga ngayong araw na ito, tayo inaanyayahan ng Panginoon, tumingin ka sa akin. Kung meron tayong mga krusipiho sa bahay, tumingin ka sa akin. Upang anumang lason ng kasalanan, lason ng pagrereklamo, lason ng kapaitan, lason ng kalungkutan na nasa atin, ay kunin ng Panginoon. Isang bagay ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, no? Ang sinumang sumampalataya sa akin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At paano natin gagawin ang pagsampalatayang ito sa araw ngayon? Huwag nating tignan ang ating mga sarili. Huwag natin tignan ang marami nating kamalian at kasalanan. Huwag nating tignan ang ating mga pagkawasak. Huwag na nating tignan ang nakaraan. Tumingin tayo sa krus. Kung paanong yung mga Israelitang tumingin doon sa tansong ahas ay nabuhay. Inaanyayahan tayong tumingin sa krus. Kaya nga ito na yung magandang bahagi ng Ebanghelyo. Sapagkat ang krus ay nangangahulugan ng ganito. At ito Yung sinabi ni Jesucristo, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang krus ay hindi lamang larawan ng pagdurusa at kamatayan ni Jesucristo. Malinaw na sinabi sa ebanghelyong ito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. At kung titignan natin ang krus sa araw na ito, ito ang mukha ng Diyos na umiibig. At yung huling talata ng Ebanghelyo sa araw na ito ay nagpapatungkol din sa ganitong uri ng pag-ibig, dakilang pag-ibig, pag-ibig na walang sukatan ng Panginoon sa atin. Kaya sinabi ni Jesucristo, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. At ito ay isang napakabuti at napakagandang balita. Narito si Jesucristo hindi para parusahan tayo sa anumang mga kasalanang ating nagawa, sa mga pagkakamali na nangyari sa ating buhay. Kung titignan natin ang krus, tanda ng dakilang pag-ibig ng Diyos. At bakit dakila ang pag-ibig ng Diyos? Sapagkat hindi na sa atin bumagsak ang kaparusahan. Kinuha ni Jesucristo ang kaparusahan sa kanyang sarili. At ito ang sinasabi ng Ebanghelyo sa araw na ito. At ito ang tagumpay ng krus. Tagumpay ng napakadakilang pag-ibig ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.